Hello guys, nandito po ako ngayon sa Hakata Station, Fukuoka, Japan. So, bumabiyahe ako papunta dito, nagbabas na lang ako at nilagay ko doon yung aking sasakyan sa malapit doon sa Trial Supermarket para hindi ako maka-free ako ng parking at hindi ako mahirapan dahil dito sa city na to, Hakata, ay mahirap dito yung parking area at kung meron man, may bayad po na napakamahal. So, hindi ko alam kung anong oras darating yung aking sunduin. Hindi pala siya sundo guys, sunduin. Oh, ayan yan sa Tagalog. Mahirap talaga magtagalog, pasensya na kayo. So, ganito talaga lagi dito sa station na to kasi nandito na lahat. Kaya ang daming mga tao, iba't ibang mga paninda, mga souvenir shop, andito lahat guys, mga branded, nandito siya.
Thank you, Jama.
Kaya nakakaaliw naman kahit maghihintay ka, hindi ka mapapagod kasi dahil ang daming paninda, maaaliw ka lang guys at maraming makainan. Kung gutom ka na din, ay mayroon din silang mga iba't ibang kainan dito guys. Yes, maraming kainan dito kaya huwag mag-alala pag pumunta ka dito o ano. Yun, pag hindi mo kabisado ang exit at entrance dito ay maliligaw ka talaga guys. At yung magagaling kasi yung iba, ako naman gumagamit ako sa Google Map. Kaya hindi ako naliligaw. Pero gumagamit pa rin ako, naliligaw pa rin ako guys. So, ang tagal ko nakatira dito, naliligaw pa rin ako dito. So sa labas naman marami ding mga pamilihan o supermarket, malls at katabi nito Tenjin kasi marami siyang, kung tourist kayo, maganda dito yung ano puntahan guys kasi nakakaaliw. Eh, lalo na ngayon, December, ang labas nito sa gabi maganda guys. Wala pa yung ating sundo kaya maglakad-lakad muna tayo. Tingin-tingin tayo ng mga kung anong meron dito guys hanggang magutom at kakain tayo. Ang balak ko doon sa KFC ako kakain kasi pag pumunta ako dito sa Hakata Eki, doon talaga ako kumakain sa KFC.
Wala ako. Hindi ko alam kung saan yung ATM. A-update ko yung aking bangko ba. Kasi maraming nagbayad ng sa alahas.
ただいま到着いたしました桜577号、2時間以上の遅れが発生いたしております。
Ay,
特急券払い戻しの対象となっております。
Ako.
桜577号、博多駅までご乗車のお客様、2時間以上遅れのため特急払い戻しの対象となっております。
Saan kaya?
払い戻しを受けられますお客様、精算窓口もお並びください。
Wala dito.
お客様、切符をそのままお持ち帰りいただきましたら、後日追加で払い戻しをさせていただきます。
Hindi yata dito.
ご利用のお客様は自動改札機にタッチをいただきますと、自動的に払い戻しの処理が行われます。
どこに
また、丸で囲った契約の K の文字が入った切符をお持ちのお客様、そちらの切符につきましては、旅行会社での払い戻しの
Hinahanap ko yung ATM, guys. Punta muna tayo sa ATM. I-update ko yung aking bangko sa mga nagbayad. Alam nyo na nagtitinda tayo sa online. So, i-check ko lahat habang andito ako para hindi masasayang ang ating araw at oras habang naghihintay. Wala pa naman yung aking susunduin, guys. Kaya punta muna tayo sa GP Bank. I-update natin yung mga bayad ng ating mga customer.
払い戻しの対象列車となっております。ただいま到着いたしました桜577号ご乗車のお客様、2時間以上の遅れが発生しているため、特急券払い戻しの対象となっております。払い戻しを受けられますお客様、
こんにちは。ですね、ゆうちょ銀行の ATM はどこの辺ですか？ゆうちょ銀行。
Sorry. Down here.
あ、やっぱり。
Over there, 一品通りあってので、そこのシアトルベスト、も
Mas, こっちそこだ。
すぐもすぐ右側に行っていただいて。
これは日本の
ゆうちょ銀行の ATM。
こっちですね、あそこ。
一品通りまっすぐ進んでいただきましたら、阪急と
阪急のストア。
前にあるのがいただいて、左側にございます。
<laughs> Hindi ko kasi alam. Kanina pa ako nag-ikot-ikot. Bumalik. Tama pala yung ano ko doon. Hankyu.
Ang cute daw. Oh, Diyos ko. Ang daming tao. Ay, Diyos ko.
IC カードご利用のお客様、自動改札機にタッチいただければ、払い戻しや自動的に処理が行われます。また、丸で格安化契約の K の文字が入った切符をお持ちのお客様、こちらの切符につきましては、旅行会社での払い戻しの対象となっております。切符を大切にお持ち帰りいただき、
Sobrang daming tao guys. Pag hindi ka sanay tumingin ng mga tao at nandun ka sa bundok banda guys na wala masyadong tao ay talagang masakit yung ulo. Sasakit talagang ulo nyo guys. <laughs>
到着いたしました。桜577号は2時間以上遅れが発生しているため、特急券
Angko. Ha? Saan? Baliktad na pala tayo. ATM. Mali yung sinabi niya, ah. Mali ako. Doon pala yung Yodoshiba. Malapit lang pala ang Yodoshiba. Balik tayo, guys. Mali. <laughs> Sabi niya, diretso lang daw eh. Palabas na pala. Diretso, tapos makikita mo yung store na Hankyu store. So, dito tayo sa kabila. Ang daming stranded sa train kasi may bagyong parating. Kaya ang dami. Dito siguro. Dito tayo. Punta tayo dito. Baka nandito siya. Tagal ko ng ano. <laughs> Punta. Lagi. Tagal ko nang nakatira dito. Pag minsan lang talagang lumabas ng bahay.
British pub to. British pub. Oh. Ah, kainan pala dito. Ah, hindi tayo dito. Sukat. Ah, naku po. Naligaw na si Alma. Ang tagal na nakatira dito, wala pa rin alam. Mahirap talaga pag ano, ang daming tourist. Ang hirap talaga pag ano, minsan lang hindi ka mahilig sa labas.
以上の発生しておりますので、特急券の払い戻しの 対象の列車となっております。
Hindi ka mahilig sa labas.
払い戻 しを受けられますお客様、精算窓口へお並びください。
Ayun ang sasakyan.
お急ぎのお客様は、そのまま切符は本日大切にお持ち帰りいただきましたら、後日精算窓口にて払い戻しをさせていただきます。
Miyagi.
IC カードご利用のお客様は、自動改札機にタッチをいただきましたら、自動的に払い戻しの処理が行われます。
Dito siguro.
先ほど広島方面から到着いたしました新幹線、2時間以上の遅れが発生しているため、特急 券払い戻しの対象となっております。
Kasi dito, dito kasi nag-aano
払い 戻しを受けられますお客様、精算窓口にお並びください。
naglilin.
お急ぎのお客様は、本日お使いいただいた切符を大切にお持ち帰りいただきましたら、後日精算窓口にて払い戻しをさせていただきます。
Dito siguro.
IC カードご利用のお客様は、自動改札機にタッチをいただきましたら、自動的に払い戻しの処理が行われます。本日は新幹線が遅れまして、ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたしました。先ほど広島方面から到着いたしました新幹線は特急券払い戻しの対象の列車となっております。
Wala din dito.
払い戻しを受けられますお客様は精算窓口へお並びください。お急ぎのお客様は本日お使いいただいた切符をお持ち帰りいただきましたら、後日お持ち帰りください。
Nako po. Nawawala na si Alma. Yung information, di ba? Liligaw ako.
特急券払い戻しの
Gibangkong, ang layo pala ng Yucho Ginko. Andito. Ang layo, nagbago na pala. Nasa baba. Mariosep. Ayan na. Kotse ba? Ah. Dito na guys. Ang hinahanap ko, isang oras.
Sa wakas na update na natin ang ating bangko guys. At nakikita ko na kung sino nagbabayad. Ay nako, isang oras din mahigit. Nagkawala-wala si Alma kahit nagpunta tayo ng information counter.
Hindi ko alam kung ano dito guys. Pumasok lang ako. Nagbago na pala yung ano, Hakata. Yung station. Ewan ko ano dito. Ah, mga coffee shop. Balik tayo. <laughs> Hindi ko alam kung ano. Pumasok lang ako. Parang ano, parang ayan. Siya. Parang relaxing place. Ayan, diba? Basa ng... So, balik tayo sa itaas. Saan kaya tayo makaupo? Isang oras pa daw siya eh. Yung susunduin ko, na-delay. Yung, ayan o, relaxing pala yun doon. So, akyat tayo, babalik. Dito naman mga kainan. So, balik tayo sa itaas. No.
Napagod ako guys, kaya magkape muna ako dito sa coffee shop na ano, aking paboritong place. Masarap yung black coffee nila dito at saka cheesecake. Nadidili na naman yung dating ng train.
Bigla akong dumating dito. Kanina hinahanap ko, hindi ako nakarating. <laughs> Pagkatapos ko nagkape. Ngayon nakarating na. Ayan ang aking paboritong perfume. Naiwan sa Pinas, yung dalawa. Ayan.
Ang ganda, oh. Ang ganda. Ang ganda ng lagayan. Ayoko magdala ng bagahe muna. Kasi pupunta pa kami ngayon. Pupunta pa kami ngayon sa gold. Black market ng gold. Yan ang susunduin ko ngayon. Dito tayo sa mga branded eh. Saka na tayo pupunta dito. Kasi malapit na yung susunduin ko, malapit na daw siya. Hindi ko alam kung bakit ako nakarating doon. <laughs> Kanina, hinahanap ko, hindi ko nahanap. Tapos bigla kong nahanap. Ay, kaloka. Tingnan nyo saan ako makalabas nito ngayon. Oh my goodness. Hala. Saan kaya ako? Hala, sa labas na to. <laughs> Naligaw. Naligaw. 場所わからない状態になった。Saan kaya to? Ano to?
なんか松本に似たようなやつがあってさ、いいなーって思って見たけど、でかいなーと思って諦めたんだ。
Ang ganda. Yung nakita ko sa drama na Chinese drama. Yung ano niya. Ang gaganda.
これ、キッチンタイマーだ。超いい。かわいい。あ、綺麗。
Ang gaganda. Kaso mahal din siya. Doon na lang ako sa totoo.
入った。
Totoong ano, yung sa alahas. Fashion lang yun eh. Naku, nandito talaga ako sa ano, mga branded. Kanina hinahanap ko, wala. Eh, nandito na yung susunduin ko eh. Nagbago pala.
Naku, saan ako ngayon? Nawala ako, guys. <laughs> Nawala ako. Ayun o, yung Chanel, Hermes. Dito lang pala eh. Kasi uminom ako ng kape. Saan kaya ako pumasok kanina? Ah, dito siguro. Ah. Hindi, dito to. Diyos ko, nawala na si ako. Naku, napunta na ako sa talagang hinahanap ko kanina. Ayan o, Hermes. Hinahanap ko kanina, hindi makita-kita ngayon. Nakita ko na. Nasaan na yung sinundo ko? Ah. Ayun. May ano siya. Yung may Christmas tree. Hello, saan kaya ako? Ay, Louis Vuitton. Ayan, hindi. Kanina hinahanap ko. Andito din, oh. Napunta pa ako sa malayo. <laughs> Yan ang hinanap ko. <laughs> ATM. Walang hiya. Ay. Ayan. Nakita ko na. Tingnan natin dito kung saan yung palabas. Ayun yung Gucci. Dito lang pala. Paano yan? Ah, dito pala. Dito, di ba? Dito pala ako pumasok. Dito. Dito pala. Ah, Diyos ko. Dito pala. Ay, hindi din. Oh my goodness. Ay, hindi din. Iba din.
Ay, hindi. Tama, tama. Tama siya, guys. Ay, salamat. Nakalabas na ako. Ayan, nandito na tayo. <laughs> Dito pala, sa loob yung branded. Ah, nakalabas na ako. Akala ko maligaw. Ito yung pinaka ano, dito. Kanina tayo dumaan. Galing sa bahay, nagsumakay ng bus. Ito yung pinaka ano. Ayan. Pinaka main entrance. Ayan, doon tayo kanina lumabas. Doon sa amin eh. Tapos, ala, meron na. Nagbago na ba talaga dito? Ayan, doon, oh, meron ng ano. May mga nagtitinda. Ah, nagbago na. Ayan na yung nagtitinda. Oo. Maganda siguro dito pag gabi. Minsan maglalakwatsa nga ako. Minsan sa isang taon ilang. Hindi ako nagpupunta talaga dito eh. Kahit malapit lang to sa bahay. Ayan, may ano, tindahan. Tapos doon, bago din. Ah, sana yung susunduin ko. So, dito ako maghintay sa kanya. Kasi doon siya lalabas.